Alam nyo ba?
Ang BRP Sierra Madre o Barko ng Republika ng Pilipinas Sierra Madre ay isa sa mga warship na inilunsad ng Estados Unidos noong October 27, 1944 para sa World War II. Maliban dito, ginamit din ito ng Estados Unidos noong Vietnam War taong 1955 hanggang taong 1975 para makapag-supply ng mga bala at armas sa iba pang barko ng Amerika. Ang BRP Sierra Madre ay isang barko na naglalaman ng iba't ibang mga kagamitang pandigmaan gaya ng mga pampasabog. Taong 1969, ibinigay ng Amerika ang barko sa Republic of South Vietnam at pinangalan ng My Tho. Dito isinakay ang halos 3,000 sibilyang nais takasan ang Vietnam War. Dinala ang mga ito sa Subic Bay dito sa Pilipinas. Bilang gantimpala sa pagtanggap sa mga Vietnamese refugees, iniregalo ng Vietnam ang nasabing barko sa Pilipinas. April 1976, napasakamay na ito ng bansa at pinangalan ng BRP Dumagat na kalaunay tinawag na BRP Sierra Madre. Dahil gaya ng bundok ng Sierra Madre, nagsisilbi rin itong proteksyon sa mga Pilipino. Nagsilbi itong ospital noon ng mga sugatang sundalo at ginamit para madala ang ilang helicopter sa Basilan noong 1989 sa hidwaan ng pamahalaan at MNLF. Samantala, taong 1999, sinadyang isadsad ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal para magsilbing base militar ng ating sandatahang lakas. Hanggang ngayon, bukod sa gamit nito sa digmaan, isa rin itong simbolo ng pagkakaibigan ng Estados Unidos at Pilipinas. Bagamat luma na, commissioned pa rin ang nasabing barko. Ibig sabihin, aktibo pa rin ito sa serbisyo at isa pa rin ito sa mga barko ng Philippine Navy. Ngayon, alam mo na!